Kasi <clears throat> pinagdaanan din namin yung hirap talaga, sobrang hirap din talaga. So pasensya na na, ito lang na yung maabot na yun.
Malaking tulong na rin po ito.
Okay.
Salamat po.
Sige, ang, dat ang una nating pasalamatan, si God talaga na, no?
Opo.
So, yan, mga idol, nakaiyak talaga si nanay mga idol sa sitwasyon ng kanyang apo mga idol. Hello, what's up mga idol? Magandang hapon naman ulit sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao o kaya saan mang sulok o dako ng mundo. Alright, so magandang hapon sa inyong lahat mga idol ko. Ayan, uh, so mga idol, uh, bago ang lahat mga idol, ay nais kong magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw at panibagong lakas na binigay niya naman sa atin. So bago ang lahat mga idol, no, ay nais kong magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw at panibagong lakas na ibinigay niya naman sa atin. So yon. At for today's video mga idol ay mayroon naman tayong pupuntahan at abutan ng kunting tulong. So yun mga idol, kasi uh, nakapaglaot naman tayo ng limang araw at mayroon naman tayong uh, biyaya na binigay ni God sa limang araw natin paghanap buhay. Yan, at uh, pwede naman din natin ibahagi, ipag, i, iabot sa talagang nangangailangan. So yung mga idol, at uh, yun nga mga idol, uh, sa ating paglalaot din, sa ating paghanap buhay, sa limang araw nating pakipagsapalaran sa laot. So swinerte naman din tayo mga idol, no? Sa panglimang araw natin ay gumanda yung ating kita. Kaya ngayon mga idol, ay yung binigay ni Lord sa atin na uh, blessing ay i-share, i-share blessing din natin mga idol. So ngayon mga idol ay mayroon sa ating nag-message, mayroon daw bata mga idol na lumpo at humihingi ng tulong ang iyong lola gawa ng walang trabaho ang lola at saka siya nag-asikaso sa kanyang apo. Yun, at saka yung apo mga idol ay hindi makatayo, hindi makalakad, gawa ng nalumpo nga daw mga idol. So ang nag-alaga ngayon ay kanyang na uh, kanyang lola at saka iniwan siya ng kanyang nanay.
At maraming salamat din sa walang sawa niyong suporta kay Boy Malasoge, no. So mga idol, no, uh, tanging hiling ko mga idol na sana hindi kayo magsasawa magsuporta kay Boy Malasoge at patuloy nyo lang yung suporta nyo kay Boy Malasoge para uh, magawa natin yung mga idol yung uh, dapat natin gawin mga idol. So yung ating umpisahan na mga idol na pagbibigay tulong, pag-abot tulong, so wag natin itigil mga idol gawa ng ito talaga yung ating plano mga idol sa ating, kaya pumasok tayo sa pag-vlog dahil sa ganitong uh, sitwasyon. So yun ang ating pangarap mga idol na makapagbigay tayo tulong sa mga nangangailangan. So hindi ko rin yan magawa mga idol kung hindi nyo ako samahan. So yun lang ang tanging hiling ko mga idol na suportahan nyo lang si Boy Malasoge para maipagpatuloy ni Malasoge yung ay, ang aking nasimulan. At yun lang mga idol, at samahan nyo na ako mga idol at huwag na natin tagalan. Kaya tara, let's go!
Ano yung montage?
Tara. Andito yung bahay mga idol sa yung ating abutan ng tulong. Kaya samahan nyo kami. Tara, let's go. Nandito na tayo mga idol sa papunta na tayo dun sa bahay. So ito na yung bahay, nagabihan kami mga idol. Magandang gabi. Uh, so mga idol, antayin na lang natin yung lola kasi pagdating natin dito mga idol ay wala pala dito yung lola. Kaya kailangan natin antayin at para makausap natin kasi yun talaga ang uh, magandang makausap kasi yung nag-aalaga daw sa bata yung lola. So antayin na lang mga idol. Mga idol, uh, dumating na pala yung lola. Ayan siya mga idol. Oh. So ngayon mga idol, pasamahan niyo akong pumasok at para maitanong natin si lola no, mga idol, no, para malaman natin kung anong pangyayari. So let's go. So nay, nandito ako ngayon kasi yung pamangkin ko kasi na nag-message, tapos siya din pala yung isa nag-message sa akin na uh, humingi, humihingi din nga ng tulong. So yung ating kasing pambigay, eh, kailangan pa na maghanap buhay muna si Malasoge para mayroong pang-abot ba, tulong ba, kasi ako talaga na eh, mahirap din ako eh, kasi katulad din sa inyo, mahirap, din, mahirap lang din. So yung aking inaasahan na pambigay tulong katulad sa inyo, katulad kay Ito kay Bibi, ay umasa na din muna ako sa hanap buhay ko sa dagat. So yung kita ko sa laot, kapag lalaot ko, doon muna ako kumi, uh, kumukuha para pambigay ng pwede na akong iabot ba. So yung aking, <clears throat> ang ginagawa ko na ay sa limang araw na paglalaot ko, kung magkano yung makikitain ko sa limang araw, yun ang ipunin ko. Tapos kung magkano yun, yun ang eh, sige, pagtubigay tulong ko. So ngayon, ang kung ano, dalawa sila kasi yung uh, kung ano, yung abutan ko ng tulong. Kasi uh, sinuwerte naman yung naglaot kasi kami kahapon na medyo maganda-ganda man yung kita. So eh, pagdakuan din ako, meron din akong ma, uh, kung ano, na katulad din sa kanya yung nalumpo din. So, bali dalawa sila yung abutan ko ng kunting tulong. So, tatanungin ko lang sa iyo, Nay, kung ano ba yung, bakit, ano nangyari sa kanya, ano bang nangyari sa kanya, yun ang tatanungin ko.
Siguro yung taga doon. Tataka rin po kami, ba't hindi rin po siya nakalakad?
Okay lang taon na yan. Okay lang siya kahit may dito nga.
Ah, anim na taon po. Pero noong, opo, pabalik-balik na nga po kami sa doktor.
Anim na taon na?
Kaya lang po hindi matrace yung kanyang sakit.
Hmm.
Tapos po, nung last na ano, punta po kami kay Doktor Balagtas. Ginamot po siya, pero gumaling naman po. Pagkatapos po, mga May po yun eh. Tapos pagpasok po ng June, June ten po yun, hindi na po siya makatayo.
Yun po ang ano ko.
Tapos walang kuwan kung anong sakit yung nararamdaman.
Binigay, sabi po ni Doktor Balagtas, ano daw po, muscle. Eh pero nabigay niya naman po ng gamot. Pero hindi naman din makatayo.
Tapos hindi nyo na naulit pagpagamot.
Hindi na po. Pumunta po kami sa ano, sa Children Hospital, nagpa, nakipagsapalaran. Tapos po, nagamot naman po siya. Sabi po ng doktor, T B daw po sa buto. Yun po, nabigyan po rin siya ng gamot. Pero pabalik-balik din po, marami pong balik. Para lang po magamot.
Tap- tapos ngayon, may ginagawa, iniinom siyang gamot.
Opo.
Ah, hanggang ngayon, meron na.
Opo. Ngayon lang po nagsimula.
Ah, ah, meron na rin nagbigay.
Siguro po mga, opo, mga tatlong, tatlong balik na po kami sa Children Hospital.
Ah, mabuti sa awa ng Diyos, meron nagbibigay.
Kasi po, ay, nahirapan din ako, eh, gawa ng hindi siya makalakad.
Oo nga eh, lalo na ngayon sa hirap ng buhay talaga ngayon.
Hindi po kasi po, binubuhat ko siya eh.
Ah, karga-karga.
Pag-iihi. Tapos, nasakit na rin po ang likod ko, saka bubuhat. Eh, ako lang po ang sinasamahan niya ng ano eh.
Saan pala ang nanay niyan?
Iniwanan na po siya ng mama niya, isang taon na lang, isang taon po siya sa akin.
Kawawa.
Tapos po, may yung anak ko, nagkasawa ng iba. Ngayon, parang napapabayaan na siya.
Hmm. Uh, hindi na talaga siya makatayo kahit hindi mo.
Hindi po. Nasakit din yung likod niya kasi pinating namin ano dito.
Kawawa talaga ang bata.
Hindi nga po siya makapag-aral. Dati, dapat
Ilang, ano siya, anong year na sana siya?
grade one na po.
Ay, ilang taon na siya ngayon?
Anim po.
Ano?
Mag-ano po siya sa November nine po, pitong taon siya.
Tapos yung nagsimula yung lupa niya, yung uh, lipat niya, yung naramdaman niya ba, anong, anong, parang ilang taon na siya nag, talaga nag-umpisa?
Ano po siya nung March pa?
Uh, mag, mag ilang taon na?
Ano,
Isang taon na.
mag-isang taon na.
Ah,
Kaya lang po, hindi nga siya matrace ang sakit niya.
yeah.
Pabalik-balik nga kami sa ano, sa doktor. Kaya hindi na ano.
So, yun sa mga idol, ito pala yung bata na, ano, yung minisage nga pala ng ikaw, tiyahin. Ayan, siya, tiyahin.
Anak ko po siya.
Ah,
Tapos, sinabi po ni, ano, ng pamangkin niyo na kung pwede, yung, kung gusto niya, kung gusto ko raw po, sabi ko, okay naman kung ano.
hmm, uh, uh, kasi yun kasi yung kuwan ko, nung nagsimula ako ng nagbibigay, nagbigay ba, pero yun nga, sabi ko sa inyo na yung kita ko, magkano yung kita ko, share, share ko na lang ba?
Opo.
Kasi sa totoo lang, wala pa akong ini-income sa pag-vlog, wala pa akong ini-income, wala pa akong kita. Pero yun lang nga, ang aking ding hiling na sana tuloy lang ang suporta ba sa mga nanonood sa ko, ay share lang, mga may panood sa akong, panood sa akong video, share lang ako ang kuwan ba para sakasakali na kuwan, tuloy-tuloy yung kahit kahit hindi pa talaga, tutuloy-tuloy na talaga to kasi. Pero yun nga, ang sabi ko na antay na talaga sa limang araw yun. Kasi kung magkano lang kitain, doon na tayo bumabase kung makuha ko magkano lang.
At saka sana <clears throat> mga idol, ito pala yung bata mga idol, oh, <clears throat> na nilalapit sa atin na mabigyan na kahit kunting tulong.
Nakikita niya po niya kapit
So ngayon mga idol, yun, yun nga sabi ko sa vlog ko na sa limang araw na aking paglalaot, uh, yun ang aking ibigay tulong sa mga nangailangan, sa mga deserve natin na mabigyan. Yun, uh, so mga viewers ko dyan, uh, kung meron din kayong uh, malalambot na puso, yun, sa nakapanood sa video na video kong ito, kung meron din kayong pang-abot, tulong kahit kunti-kunti lang, ay malaking tulong na po yan mga idol. Kung meron naka sa mga viewers ko dyan na malalambot ang puso, yun lang ang tanging hiling ko rin <clears throat> na sana huwag kayo magsama magsuporta sa mga vlog ko mga idol, at patuloy lang kayo magsuporta sa mga vlog ko kasi yung ating naumpisan mga idol na pagtutulong, pag-abot tulong mga idol ay tuloy-tuloy na po yan. So yan lang mga idol. <clears throat> At Nay, at nandito nga kami Nay kasi gusto namin magpaabot na kahit kunting tulong Nay, no? So yun lang ang ating naika, may tanong sa iyo. May anong bang ikakuan mo? Ano ba meron kang ipaparating sa ating mga viewers sa mga nanonood sa tuwa, sa kung pwede i-share nimo, isulti nimo kung nakaipaabot sila.
Sa lahat ng mga,
<clears throat> So mo, sa mga viewers, sa mga viewers mo nato, sa mga nanonood.
sa lahat po ng nanonood, sana po pakitulungan niyo po kami.
Yan. Yan.
Kasi po, wala po talaga kami pang-suporta sa apo ko. Hirap-hirap na rin po naman kasi ang buhay. Tapos po, yung mama niya naman, hindi naman po makakapagbigay. So, sana po, tulungan niyo na lang po kami. Yun lang po.
Yan. <clears throat> So yun mga idol, no? Sana masuportahan, mas masuportahan nyo kami mga idol, at lalo na kay nanay na talagang na, nangangailangan talaga sila mga idol na suporta mga idol kasi gawa ng anong trabaho mo pala, Nay?
Wala po.
<clears throat> Wala akong trabaho. Yung si tatay.
Pa extra-extra lang po yun.
Ayun, extra extra lang din yun. Mahirap din talaga sa buhay. <clears throat> Walang maintenance sa trabaho. Walang mahirap. So yun lang mga idol, no? Na, nakiusap si nanay na sana kung mayroon tumulong. Kahit paunting tulong mga idol, malaking tulong na po yan mga idol. So yun lang ang aming ang hiling sa inyo na sana uh, kung mayroon man mag-abot dyan sa para ilang nanay, para sa bata, <clears throat> pwede nyo na lang akong i-P M dyan mga idol. At saka yung ipabot niya mga idol, pwede na rin natin ibalik, eh, dalhin ko dito ilang nanay at saka i-vlog pa rin natin yung mga idol para uh, hindi din kayo magkuha na yung inabot niyo tulong na talaga makakarating talaga sa kanila. So yun lang mga idol. Uh, ay, pasensya nyo na ito ha, may kunting tulong ako ibigay sa inyo. Talagang Pasensya na talaga sa pinagkaloob din. Ito lang din. Itong ibibigay ko sa inyo na galing din po kay God. Kasi kung hindi din tayo binigyan ni God ng malakas sa pangatawan, talagang hindi tayo makapagbigay tulong na, no? So yun talaga. At saka tayong hiling ko rin sa inyo na huwag talaga kalimutan si God sa ating buhay. Yan talaga number one. Kasi <clears throat> pinagdaanan din namin yung hirap talaga, sobrang hirap din talaga. So pasensya na na, ito lang na yung maabot na yun.
Parang tulong na lang po ito.
Okay.
Salamat po.
Sige, ang, dat, ang una nating pasalamatan si God talaga na, no?
Opo.
So yan, mga idol, nakaiyak talaga si nanay mga idol sa sitwasyon ng kanyang apo mga idol. So yun lang mga idol, no, sa lahat ng aking sumusuporta, no, sa lahat ng aking mga viewers dyan, at lalo na sa aking mga followers, at lalo sa aking subscribers. So patuloy lang kayong sumuporta mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-support dyan, sa amin, hindi pa nakapag-follow dyan, ay mag-follow na kayo mga idol. At saka sa aking YouTube channel, Boy Malasoge Official T V, mag-subscribe na rin kayo. So yun lang mga idol, maraming salamat ulit at God bless po. At love you all. So yun na, hindi na kayo magtagal na.
Opo.
So sana, okay, sana galingin natin si God.
Marami pong salamat sa inyo.